Kain tayo, magkain tayo. Yung mga tao sa amin, ayaw naman magsipakain ng ano, ng isda. Kaya ako lang kakain ng isda kasi mahirap lang ako. Sila kanina nag ano, lechon kawali ng liempo. Ngayon naman nag-order ng tuktugo. Ako ito, isda oh. Isda. Yan, isda. Sarap. Thank you, Lord. Yan, kumain na kayo dun sa masarap yung ulam doon. Ako, pang mahirap lang talaga ulam ko.
Binigay lang yun, ma.
Kahit binigay. Sana, tinabi mo lang. Pag wala tayong ulam, saka ka bibili. Hmm? Kain tayo! Manganta! Kaon! <laughs> Hello guys! Kalami ba ah? Hmm? Lami! Lami kayo! Hilaw-hilaw mga kanin, kanin oh. Nagutok. Basta ako magluto guys, makain jud ko ng maadyo. Pero kung ang mga kauban ako, wala, patay ko. Kamot jud ko ako. Ay, lisod mamatay ta, wa pa ta makakuha sa SS. Sayang guys. Kapit na ba kung 60? Nga. Sayang po dahil malansam. Kauntag pa ni kamot. Sudaan sa pobre.
Meron pa yan ganyan?
Wala na.
<laughs> Panis bukas yan?
Wala na. Hindi yan bagay sa inyo.
<laughs> Ako na makakain yan eh.
Para na sa mahihirap.
<laughs> May mahirap ba naman nakakagold? <laughs>
Ano lang yan? Piki. Piso. Piso lang yan. Sarap. Mainit. Minsan na naman ako kumain ng marami, guys. Ito masarap eh. Daming kamatis.
Yan yung kamatis, mura kamatis eh.
Inubos ko yung kamatis, 10 peraso. Kasi mabubulok na sa rep. Wala nang bumili ng kamatis kasi mahal, mura na lang eh. 30 lang sa bayan. <coughs> Sarap. Sarap. <coughs> Tama-tama na yung sarap. Nauubos na.
Kumain na kayo doon, lalamig yung tuktugon nyo doon.
<laughs>
Ako hindi ako magsasawa kahit araw-araw isda. Paksiw. Bawal hindi na ako nagpapaksiw kasi magpapasa ako. Dumadami yung white blood cell ko. Nung nakaraang taon na nagkakapasa-pasa ako eh, ganun eh. Hilig puro paksiw kasi para bumaba yung ano, hindi naman. Kahit anong kain mo ng paksiw, hindi talaga bababa ang kolesterol mo, lalo kung lagi kang stress. Kasi ang pinagmulan din ng kolesterol, isa din yan, stress. Pag nainis ka, inis na inis ka, siyempre ano sa ugat mo. Sarap talaga. <clears throat> May arte-arte, oy. Parang kinsa. Ano talaga? Ubos ang sabaw. Punasan natin ng tissue, guys, kasi madumihan eh. Malagkit. Wala man mo shoot. Busog na ako. Parang di ko na maubos. Pero ubusin ko yan para sa inyo. Comment nga, guys, kung okay ba yung pagkain ko.
Hindi okay, makolesterol yan.
Okay ba to, guys?
<laughs>
Sa may high blood at saka mataas na cholesterol. Galunggong, bawal yun sana. Bawal din yun kasi ano, sa uric acid ba? Tagsa naman. Mahal kasi ng papaano, guys, 400 ang kilo. Eh, isang peraso halos sobra sa kalahati na. Galunggong na lang. Masarap naman, malalaki.
Buti nga nakabili ako nito. Kung hindi, wala. Kahapon pa to eh. Kung hindi ko tulutuin, wala.
<laughs> Kaya pakain ko, kain ko.
Ipakain niya yung ano, sa mga pusa yan. Mayroon doon. Dalawa pa yun. Yung isa kay ni Ikang. Masarap talaga yung ano, kamatis. Tsaka sibuyas. Yung puting sibuyas, ang sarap yun lalo sa salad. Parang hindi ko na maubos. Ay ko na. Dami na pagkain aso. <clears throat>
Hoy, uwi na kayo, gabi na.
Thank you for watching, guys. Good evening. Happy Wednesday.
Marami ng lamok.
Ingat, ingat. Ingat, ingat tayo, guys. Busog na ako, guys. Busog na ako.
Siguro sabihin ano, yung ano, parang may tululing yan. <laughs>
<laughs> Sabi ng asawa ko, guys, may tililing daw ako. Eh, ganun talaga. Pag nagba-vlog ka, kailangan maging tililing ka. Hi, Facebook, Meta, Google account. YouTube na restrict na ano nga eh, binalak nga yung ano ko eh. 246 views na, binalak pa ng ano, Facebook ay ng Meta, ay ng YouTube. Yung may sound, copyright daw. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Busog na ako, Lord. Thank you sa grasya. Ay, ayaw mabuksan. Ano ba? Ito ba? Dapat pagka nabuksan na at naubos, hindi na dapat ginagamit, di ba? Ay, bye-bye. Salamat sa panonood.